Kakaiba man gud lang sauce.
Nasa huling mga araw ng Hunyo nang pumunta kami dito, kaya makikita nyo na ang kulay ng SM ay celebrating Pride Month. Hello mga kapakas! Good day Davao! May bago na naman tayong na-discover dito sa harap ng SM Lanang. Ito ang Ichiban Takoyaki! Wow! Ang unang branch nila ay nasa Zamboanga. Ang sabi ng may-ari ay pangalawang branch na nila itong dito sa Davao City. Yung takoyaki batter at ang kanilang sauce ay sarili nilang gawa. Pinagmamalaki talaga nila ito na ito ang kanilang version ng takoyaki sauce. At habang pinapanood nga namin kung paano nila prepare ito, nakita talaga namin na generous ang kanilang ingredients. At ito yung mga klase ng takoyaki na siniserve nila. May assorted, veggieyaki, chizuyaki, ebiyaki, at itong takoyaki. Lahat ng nabanggit ko na takoyaki ay pare-pareho lang ng presyo.
Alibay, sabay na ta, kauban mga tropa, promise malingaw ka, dali kay mga unta, ayaw ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Yeah. Mapa street food man oras to sabay nako sa sentro, pangita na dayog pesto, ordera na dayong lechon na pili, tamis na melon, lansones, durian pag season, pili ang dako na table kay murag daghan tag makaon, tangkiliko na to ang mga lokal na tinda, lami kay atong kaon pagdaplinta sa kalsada.
Floss. Nagbutang po ko katong green aonori flakes. Japanese mayo din yung gamit namin, sir. And very old Ichiban Takoyaki sauce.
Assorted takoyaki, chizuyaki, veggieyaki, ebiyaki, takoyaki.
Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Hello mga kapakal, so naa ta karon dinhi no atbang sa SM Lanang, diri mismo sa Lanang Food Hub. So naay bagong open nga Takoyaki House. Walay lain kundi ang Ichiban Takoyaki. So guys, kini sila gikan pa gyud sila sa Zamboanga. Niadto gyud sila diri para matilawan sa mga Dabawenyos ang ilang special takoyaki. So tara, pakals ta! Wow. Pero guys, lahi yun sa uban nga tilawan ng mga takoyaki no. It's because ang ilahang sauce sila mismo ang naghimo. Ang flavor sa ani nga takoyaki exclusive lang sa ilaha. Diri lang na sa Ichiban Takoyaki. Wow. Kakaiba.
So mao ni siya ang isa sa mga nagustuhan ni Mami, ang Ebiyaki. So naa siya shrimp inside. Cheers. Lami kaayo ilang sauce. Unique. Sa atong i-try na pod karon ang ilahang Veggieyaki. So mao lang gyapon ni siya guys, no. Basically vegetable lang ni siya with cheese inside and of course ang ilahang signature nga sauce, ang Ichiban sauce nga sila lang ang nakabalo kung unsa secret ko nila, secret ingredients. Cheers! Guys, naa pod sila yung mga drinks dire ha. So, ang ako ang ma-advise sa inyo, pag mukaon mo Takoyaki, try pod ang ilahang Yakult Lemonade. Perfect combination jud kaayo siya.
At ayun na nga, simot sarap. Yun lang po for today's video mga kapakals. Bye!